Hello guys! Good day! Eto na naman ang aking kasamang bagong kasama. <laughs> Bagong guest sa aking video for today. Miss Pretty Pink. Pinky.
I'm green today.
<laughs> Green siya ngayon, hindi siya pink. Yes. At ito ay bising-busy sa pagpapaganda. Tingnan nyo naman sa kagandahan. Oh. <laughs> Available na available po siya.
Dun ka sa tabi ng pool.
Pero ang hinahanap niyo po ay yung totoong magmamahal sa kanya. <laughs> Yung hindi siya iiwanan sa ere.
Yes.
At yung siyempre may takot sa Diyos, di ba? <laughs> So, saglit lang po at kami mag-picture-picture muna.
Yes. Doon tayo sa
Hello?
I-picture mo yung ganun. 1, 2, 3.
Isa pa.
I-picture mo. Ay, pwede ba sa i-picture yun? Screenshot. Oo.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2.
<laughs> Ang layo mo! Andiyan ka sa gilid. 1, 1, 2. Tinitingnan tayo ng matanda. Tawa ng tawa.
Pink, ano maipapayo mo sa mga OFW at nangangarap na maging isang OFW?
Ang mapapayo ko sa mga OFW ay mag-isip kayo ng maraming beses kung kayo ay papunta dito. At kung kayo naman ay nandito na, dito ang buhay dito ay hindi madali ba? Dito, kailangan mong magtiis, mag-ipon, magtiyaga, ayan, magtipid-tipid din. Tsaka hindi masyadong, oh, mapasensya din.
Pasensya?
At tsaka madiskarte, wag masyadong ibigay lahat yung pera.
Madiskarte?
Yan.
Saan? Sa Pinas?
Sa Pinas, kasi pagdating dito, sa jowa din, wag mong ibibigay lahat-lahat.
Sa jowa? <laughs>
Kasi ba, habang nandito ka, tapos pag uwi mo, ngangabels kasi wala kang ipon, kagaya ko.
<laughs> Kagaya niya pala, no?
Oo.
Lesson learned pala yun.
Yes, lesson learned po para sa inyo bukas.
<laughs> Lesson learned, oh, diba?
Ayan.
So, <laughs> thank you!
Hi.
<laughs> Maganda daw kami. <laughs> Siya lang, oh.
Papa, ang ganda ng aso.
<laughs> Feeling lang. Ganda ng aso, ah.
Ay, oo, parang tiger.
Ganda ng aso.
Picture mo nga.
So, yun po. Sana po may nakuha kayo kay Pink. Ito po yung aso ka. Ano namin, oh, shy pa siya, oh.
Oh.
<laughs>
Baka mamaya si Bag. <laughs>
Nahiya pa yung aso. Yun lamang po may papayo ng aking kasama.
Hanggang sa muli!
Hanggang sa muling vlog, hanggang sa muling reels. <laughs> Bye!